Luto na po ang ating pakbet. Ang request ni Sir Ronaldo Simbulan. Salamat sa nagbigay. Merienda. Belated happy birthday po kay Ma'am Gigi. Ayan po, nandito po kami sa tabing dagat at titingnan po namin yung bangka. At dito po pala ay malalim na po yung tubig. Dito po kana Tita Nini. Medyo nakaangat na po yung mga gamit nila dito. Ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin po ang ulan.
Yan, nasa kaya ni Tam. Titignan natin yung ano, titignan natin yung bangka kung dito pa.
<laughs> Tayo po yung mga basura ay nagsilutangan na.
Oh, yung dumi ng dagat nandito na oh.
Oo nga. Kawawa yung mga taga dito sa tabing dagat. At buti po tayo ay swerte at doon po sa pwesto po namin ay hindi po nabaha. At dito naman po na Tita Nini ay buti po ay hindi pa po napasok ang tubig. Ang napasok lang po na tubig dito ay yung pag <laughs> ulan. At wala pang bubong. <laughs>
Diyan na ano, lapit-lapit na kami.
At ayan po ay grabe ng basura dito ah.
Umapaw na ah.
Mapaw na po yung bangan. Ay, dito na po tayo dumaan kana Tita Nini at doon po banda po sa may gilid po ng bahay nila ay hindi po makadaan at medyo malalim pa rin po ang tubig. Kawawa naman sila dito oh. Ayan po yung mga basura ay nagsilutangan na. Kaya po titingnan po natin yung bangka ni Tito Ninyo. Bali dito po sa bahay na po na ito ay medyo nangalati na po yung bahay at gawa po ng yung buhangin po ay napunta na po dito sa naiangat na po ng alon sa sobrang lakas. Itong bahay na po na ito ay halos nangalati na. Ay, ay!
Malaki pa lang itong tubig.
Nakatakot. Bali po pala mamaya ay mas lalakas pa po ito. Bandang alas 10. Ay!
Buti nakagawa ko ng tungtungan ng bangka ko. Pag hindi ko nakapagawa na to, sira ko din to.
At buti naman po itong bangka po ni Tito Ninyo ay naisipan niya pong lagyan po ng tungtungan. Ay kung hindi ay nako. Baka ito po ay tinangay na po ng alon.
Nakatali pa yan, dalawang tali yan.
Bali nakatali pa po yan hanggang doon sa dulo. Wag lang pong makuha itong puno at
Pag nabulang puno,
pag nabuwal po itong puno ay sigurado kasama na din po yung bangka ni Tito ninyo. At ayun naman po yung isang puno po ng nyog ay malapit na rin pong bumigay. Hala, nakakatakot. Nakakapangilabot po yung lakas po ng alon. At laking pasalamat po natin at kami po ay swerte pa rin po. Kaysa po sa mga nararanasan po dito po sa tabing dagat. Ay, Diyos ko po. Doon po banda doon sa dati po namin dinadaanan ay hindi na rin po pwedeng dumaan ang mga tao at gawa po ng sobrang lalakas na po ng alon. Ayan po yung may tulay po diyan na ano, halos pumantay na po dito.
ito nga, oh. Ito, delikado sa bata.
Eh, tingnan mo yung mga inadaanan mo ah.
Ha?
Ayan po ay mayroong daanan lang po ng simento.
Pumasok na yung ano?
At kaya po ano,
Pumasok na yung dumi ng dagat.
kaya po nakadaan po sa Tito ninyo. Pero po yan dyan ay may maliit po na kumbaga ano dito, bangan ang tawag. <clears throat> Dito po sa Sambale. Ay, grabe.
Mambo kayo, katatapos magburinda kami ng ginataang balatong.
At dito po sa loob ni na Tita Nini ay naulan din. <laughs> Sawa sa tubig.
Linggo, palong ka malago. Men inin.
Kaya na ang mga niya ka, manggatayan ng ano,
Okay. Hindi kayo matuklin niya.
Kaya po si Tito Ninyo po ay magsusungkit po ng
Gigil ko ito, hindi kayo napupuso na, kaya hindi kayo, kaya tanda ko, minanata, hindi kayo buon.
buko po dito sa kwan po na Tita Nini, Tito Jose. Tayo po yung humingi ng buko. Tayo po mamaya ay magluluto po ng munggo pang merienda.
hindi ka nagkamali ng
Ano ba okay?
Ha?
Ito ay, ako pa ko yung laptop.
Ito ata, di ba? Basta ko tumaan.
Wag mo nang tanggalin din yung halaman mo dyan, oh.
Ay, masyado na yun, ate.
Ya, hindi yan. Yan, yan, yan. Yan, sa tapat niyan.
Wala?
Oo.
Ay! Yan na.
Hindi mo muna tingnan.
Tingnan ah.
Oo, sa tapat na.
Wag mo nang tanggalin yan, Teng. At mamaya, delikado yan.
Hindi pa yun, ano? Hindi pa yun, ano?
Ba, mamaya mapagkamalan nilang daan pa ito ay. O, di, <laughs> nalublob sila dito. Paano kung lasing pa? Tayo po, titingnan po na muna ni Tito Ninyo itong buko kung pwede na.
Ay. Ba naman, te?
Sige, diretso mo.
Hindi pa ko naman, te.
Ayan po, natanggal po yung pangkalawit ni Tito Ninyo. Wala, grabe yung ano, pumapasok na dito yung tubig, oh. Sobrang lakas po ng alon, ayan po ay pupunta na po dito banda. Basag po yung buko, kaya yung sabaw po ng buko ay ininom na ni Tito Ninyo. Ay, lalo lumalakas yung hangin. Lakas nun, ah. Ayan po, doon po na po dumaan si Tito Ninyo sa pinagdaanan namin at dito na lang po ako sa kabila. Dito po banda ay medyo mababa naman po yung tubig. Ayan naman po si Tito Ninyo. Di pa pala. <laughs> Hingi po ng buko kay Tito Jose at saka kay Tita Nini. Ayan po, ako po ngayon ay magluluto po ako ng pakbet. At may nag-request po ng pakbet sa aking mga subscriber. Shout out po kay Sir Ronaldo Simbulan. At ayan po ay request po niya na pakbet daw po. Ayan po, nagisa ko na po yung bawang, sibuyas at saka ito pong kamatis. Ito po ang version po ng ating pakbet ngayon ay talagang pang probinsya lang po. Hindi po pares na ibang pakbet na nilalagyan na, pinasasahog po nila ng karneng baboy, nilalagyan pa po ng alamang, ganyan. At dito po sa probinsya ay iba naman pong klaseng luto. Bale, ang magiging labas po nito ay pakbet dinengdeng. <laughs> At ang ating pong ihalo lang po ay isda. Ayun pong pinirito ko po kahapon na huli po ni Tito Ninyo saka ni Tito Deo. Dahil po ay bagyo po ngayon dito ay magtitipid po tayo ngayon sa ating kwan.
Yun na hinahanap pala.
Pero siyempre po ay healthy. Sobrang healthy po nito dahil gulay pa rin. Dito naman po ay ginigisa ko na rin po itong ating gulay. Ito po ay nabili ko lang po na yung nabibili po dito sa amin na ripak-ripak na mga nakaripak na po ito. Ayan po ay tatakpan na po natin muna. Tayo po nagisa na po natin itong ating gulay. Nilagyan ko na po yan ng 2 basong tubig po para po tayo ay may sabaw. Kaya sabi ko po nga po ay parang ang kinalabasan po nito ay dinengdeng na pakbet. Ito po lalagyan na po natin ng Knorr pork at para po may lasa naman pong pork yung ating pinakbet. Dito naman po ilalagay ko na rin po itong ating isda at para po ay maglasa na rin po yan. At ayan po, luto na po ang ating pakbet. At ayan po ang request ni Sir Ronaldo Simbulan. Ayan, shout out po sa inyo.
Ferdinand.
At ganyan lang po talaga ang aming pakbet.
Ferdinand.
At ayan po, at bibigyan na po natin si Tita Ago. Mek, takpan mo na! At doon po kami kakain sa loob po ng bahay namin. Kakain na po kami at may tubig na po dito, banda po sa may kusina po namin. Ayan po, good afternoon po at kami po ngayon ay magluluto po ng lilot balatong at tayo po ay magmimerienda. At ayan po si Tito Ninyo po ay nagsasangag po ng munggo. At ayan po, may ilalagay din po tayo na buko. Ito po yung hiningi po namin kanina kana Tito Jose. Doon po sa tabing dagat. Yan po ay kinayod ko na po. At ito naman po yung ating nyog. Ito ay aking pipigaan na. At ito naman po yung ating malagkit. At ito po ay huhugasan ko lang at ating pong isasalang na. At ayan po, dinudurog na po itong ating munggo.
Parang mapait itong tingin ko.
Hindi.
Ha?
Mabango nga. Mabango yan, mabango.
Bango?
Dito na po kami nagluto po sa labas at gawa ng medyo matagal po din po itong iluto.
Parang na.
Medyo po mausok.
Siyempre kahoy.
Ito po mamaya ililipat po namin dun sa gasol. Nangitim na po yung puwet ng kaserola.
Kabundukan sakop ng Northeastern Luzon.
Nakaka-excited naman pong merienda namin.
Ang susunod na araw ay posible pong malapit na yung typhoon Bavi ay interaksyon nito sa mga kabundukan ng Northern Luzon at patuloy pagsisikap at hilagang bahagi ng sa Ilocos Region at ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region.
At ayan po, dinagdagan po ni Tito Ninyo ng tubig at gawa po ng medyo hindi pa luto po ang ating malagkit.
Ilang oras na lang ang natitira para maghanda.
Malapit na maluto.
Opo, malapit na.
Dapat sa mga oras na ito ay nakaready na ang ating mga gagamitin kung sakali mang magkaroon ng worst case scenario sa mga lugar natin.
Opo, malapit na.
Province, Palawan, Antique, Romblon, Oriental Mindoro, Marinduque,
Paano magiging sobrang tamis?
Dinadagdagan po ni Tito Ninyo ng asukal.
Camarines Sur at Albay. Ang mga lugar na ito ay pinapayuhang maging alerto.
Ang bango. At ayan po nilalagay na rin po itong ating buko. Optional lang naman po iyang buko.
Pwedeng meron, pwedeng wala.
Pwedeng meron, pwedeng wala. Pero karamihan talaga nilalagyan ng ganyan, ano?
Ha?
Karamihan talaga hindi nilalagyan ng ganyang buko.
Ngayon ko lang naisipan yan eh. Ako lang naman nagluto ng ganyan.
<laughs>
First time ko nagluto ganyan, first time ko din naglagay ng buko. Pwede siguro kasi gata din ang nilagay dyan.
Oo.
Nyug din yun.
Wow. Naamoy ko po yung atin pong munggo. Yung kanyang pong aroma ay lumabas na. Wow, bango.
Bango?
Amoy na amoy ko yung sinangag na munggo. At ayan po si Kenken ay naghihintay na po ng ating merienda. At hawak-hawak na po yung condense. Nilipat po namin dito sa loob yung ating niluluto at gawa po ng malakas na po yung hangin. Kaya naman po ay saglit na laang. Binubuhos na po din nito ito ninyo itong ating unang gata. Wow!
Okay.
Lalo ng ano, lalo pag nalagyan pa ng gatas yan, sarap.
Alam.
Ang bango.
Mga? Puno.
Sakto po pala sa aming kaserola ang 1 kilong malagkit.
Wait lang. Isang kilo.
Sasarap yan pag yung malapot na malapot na. Ayan po, luto na po ang ating ginataang munggo o lilot balatong sa Pangasinan nata.
Ewan ko sa'yo.
Bahala na. <laughs> Hindi ko po alam ang tawag niyan dito po sa Zambales.
Magbabago nga lang ako, ano yan, magluto yan.
At si tito ninyo ay parang ano yung tinutong ano.
Pero dati,
Parang naririnig ko dito tinutong doon sa nagtitinda.
kasi ano, nung naalala ko, nagluluto sila ng ganyan.
Sumisigaw siya. Ah.
Parang ano ko yung amoy niya, mas masarap nga. Nagluluto sila ng ganyan, bata pa kami.
Dito po pag may nagtitinda po ng ganyan ay ang sinisigaw ay tinutong.
Oo, tinutong nga.
Tinutong siguro ang tawag dito. <laughs> Wow, sarap. Ayan po, kami po ay magbibigay na po sa aming mga kapitbahay. At ayan po ay Kitita Ago. Ito doon, dami po pala ng 1 kilo.
Ang pala ganun tinamigan mo?
Sige, sige, sige. Sige, tama mo na yun. Kailangan ko pa na to.
Ito naman po yung kay nanay. Ang liit ng lalagyan mo, no?
Tama lang yan. Ah,
Bango. Ayan ay dagdagan nyo na lang ng ano, condense, iba.
tama.
Ba condense pala.
Oh, tama lang.
Medyo ano eh.
Tama, tama, tama. Tama na ito lang pamangkot ng pasong ko.
At ayan po, lalagyan pa po ng condense. Aba, sarap.
Tama na.
<laughs> Ayan po yung kana Tita Ago. At tayo po ay magbibigay din po kana Tita Nini. At siya po ay mamaya ay pupunta po dito.
Masarap. Pag masarap, babalik pa ako.
Kung may babalikan pa, ay paano kung wala?
Ah, wag ah! Nangangalabit ka eh. Tama na. Oh, nilalagay lang yung
Ito naman po yung kana Tita Nini.
Eh?
Tawagin mo na si Tita Ago doon.
Ano?
Salamat sa nagbigay.
Merienda.
Salamat sa merienda.
Tayo po, nakapagbigay na po tayo sa ating mga kapitbahay at medyo marami-rami pa po itong natitira. Kami po ay nagmimerienda na. <clears throat> Dito po ay magbibigay din po kami kay Uncle Paos.
Doon sa tabing dagat.
Nandun po sila sa tabing dagat. At ayan po, pinalastik na po namin itong baonan at dadalhin na lang po ni Tito ninyo sa tabing dagat itong kana Tita Nini. Hindi po maulan.
Maulan.
Belated happy birthday po kay Ma'am Gigi. Siya po ay nagdiwang po ng ika-59 birthday kahapon. Happy, happy birthday po, Ma'am Gigi. Ayan po, alas 6 na po ng hapon at sobrang lakas pa rin po ng ulan po dito sa amin. Lakas po ng hangin.